A day in the life of being an instructor.
Anyang beautiful people, for the career guidance nga pala ang ganap natin for today's video. So ayun nga, dinayo nga pala ng aming team ang lahat ng mga senior high school dito sa Quirino Province. Charot, hindi naman lahat, yung mga malapit-lapit lang na school. At ang una nga palang napuntahan ng aming team ay sa Cabarroguis National High School or yung tinatawag natin na C N S A T. After ng C N S A T, lumipad naman ang aming team sa Madela National High School. Pagkatapos noon, kumain lang kami ng saglit and then lumipad na naman ang aming team sa Nagtipunan National High School. O diba, career na career talaga namin ang pag-career guidance. O diba, maghapon kaming nagsasalita na pare-parehas lang yung aming mga sinasabi. Ini-endorse nga pala namin yung mga iba't ibang course or department na meron dito sa Quirino State University, Cabarroguis Campus. At dahil nga kinakareer na namin ang pag-career guidance ay lubos-lubusin na natin, kaya naman kinabukasan lumipad naman ang aming team sa Diffun National High School. Buong araw nga na naman tayong magsasalita nito sa harapan ng mga estudyante. Minsan yung ibang school, room to room, yung iba naman minsanan. Yan ang maganda. Kaya lang ang mahirap pag room to room kasi nga ang dami mong sasabihin tapos paulit-ulit ng ilang beses. Pero syempre caring-carry yan kasi kailangan nating mambudol sa department na meron tayo. At pagkatapos at pagkatapos nga ng Diffun National High School, pumunta naman ang aming team sa Pinaripad National High School. Napaka-accommodative nga ng mga faculty dito sa Pinaripad National High School. Talagang pinunta pa kami sa may pinakamalakas na aircon. O diba? Very panauhing pandangal ang mga person. After nga nating magpalamig sa office ni principal, bakbakan na naman tayo sa magsasalita na naman tayo ng paulit-ulit kasi nga room to room tayo for today. Buti pa yung mga kasama ko, may mga ka-team sila, so bali dalawa per department. O so ako nga lang ang mag-isa. Carry bells ko naman ang mag-isa, kaya lang mas maganda sana kung may kasama para mas mabilis, mas madali at mas malakas ang hugot. Kasi sa una, pangalawa, pangatlo, may energy pa ako, pero pagdating na ng pang-apat, lima, anim, ay Diyos ko, wala na akong energy, nasa-shortcut na yung mga sinasabi ko. Pero syempre kaya yan, kailangan nating gawin ito sa ngalan ng aming department para madagdagan na yung aming population, para madagdagan na rin namin yung miyembro ng aming pamilya. Dahil nga nakatiyo tayo at wala tayo sa office at meron nga akong parcel, syempre, alam mo naman ako, F C tayo sa mga riders, perks of being friends sa mga riders, sinundan na ako ng riders dito kasi talaga. Napakaswerte mo talaga kapag may mga riders kang kakilala na sobrang bait at sobrang sipag, walang reklamo. Kaya naman, thank you kuya. After nga naming mag-career guidance sa Pinaripad High School, pumunta naman ang aming team sa Inasal House dito sa Aglipay para kumain, syempre kasi lunch na. At halatang halatang gutom na gutom na nga itong aking mga ka-team. Then nung matapos na nga kaming kumain, mabilis ang kain ay lumipad na ang aming team dito naman sa Victoria National High School. Ito na nga yung last naming pupuntahan. After nito is uuwi na din kami. Syempre nakatiyo kami, kailangan din namin mag-rest dahil sobrang pagod kami sa biyahe.
Hindi lang sa biyahe, sobrang pagod din namin sa pagsasalita ng paulit-ulit ng room to room. Bago nga kami umuwi ay nakaka-good vibes naman tong aso ni Principal dito sa Victoria. O diba ang bait-bait niya? Ito namang mga kasama ko na aliw naman sila. Okay, another day na naman tayo. So pang third day na nga ng ating career guidance. So for the paganda naman ng person kasi magsasalita na naman tayo sa harapan ng maraming tao.
O.
Bago nga pala lumabas sa Quirino Province ang aming team ay pumunta naman kami dito sa may Quirino General High School.
School.
Saktong-sakto nga yung dating natin dito kasi alas otso pa lang nandito na nga tayo at nakaprepare na nga yung mga estudyante with their attire pa talaga. So during that time nga ay sinulit-sulit ko ng magsalita, mag-talk-talk ng napakarami at kailangan kong i-endorse ang aming kurso kasi nga naman maraming mga STEM students dito sa Q G. Tsaka syempre umaga pa lang kasi yan mga besh, syempre hindi pa ako haggard niyan, may energy pa ako niyan, ganyan, di pa ako gutom.
G.
Kaya malakas talaga akong magsalita during that time at matagal, sobrang tagal. Right after nga namin dito sa Q G, syempre lilipad naman ang aming team sa Cordon Isabela.
Gal.
Focus talaga dayo. Pero syempre bago kami mag-career guidance doon, kakain muna kami dito sa may McDo kasi kailangan namin ng pang-energy.
G.
After ng mabilis ang lunch, andito na nga kami sa may Cordon National High School or Cagasat Annex.
Next.
Pagkatapos nga namin dito sa may Cagasat Annex ay pupunta naman kami sa may Cagasat Main. Doon naman kami pupunta after nito. And then right after nun, syempre, uuwi na kami or babalik na kami sa school kasi marami pa kaming gagawin.
Gawin.
Sobrang nakakapagod talaga ngayong araw na to. Sunod-sunod na araw actually kasi nagsasalita ka maghapon na pare-parehas yung sinasabi.
Mo.
Patunay lang talaga na hindi lang pagtuturo ang pinasukan kong trabaho. Pero syempre talagang ganyan parte ng trabaho natin to, hindi tayo pwedeng magreklamo dahil ito ang pinili nating career. After ng career guidance, nakauwi na nga ako dahil nga may pa-quiz pa ako dahil asynchronous learning pa rin kami.
Career.
Hindi ko nga naubos yung aking pagkain kaya tinake out ko na at eto na nga habang nagpapa-quiz, ayan, nagmimerienda tayo. Ay, buhay guro nga naman talaga, walang katapusang work, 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 pero ganyan talaga dahil ito ang pinili nating profession.
Tayo.
Hindi tayo pwedeng magreklamo kasi blessings ito para sa atin dahil sa panahon ngayon sobrang hirap maghanap ng trabaho.
Sean.